So,
Okey, sige pag-usapan natin itong revelation ninyo 'no.
mm-hmm.
Ah, thirteen billion ang, ah, insertion na attributed kay, ah, Representative Zaldy Co. Can you talk about this? Um
Okay, ganito muna, no? Para ma- maintindihan ko bakit napunta doon yung usapan. Bilisan lang natin, alam ko limitado.
Hmm.
Um, uh, unang-una, talagang ako, tingin ko, hindi kami dapat mag-imbita sa, ma, hindi kami dapat ang mag-imbestiga sa sarili namin. Okay? Kasama sa mga inaakusahan ay congressman. Paano namin iimbestigahan sarili namin? Sabi ng iba, it's a function of oversight. May katungkulan daw kami mag-gumawa ng oversight. Pero, paano namin i-oversight yung sarili namin, number one? At syempre, higher than the, higher than the responsibility of oversight is yung delikadesa. Kung hindi namin kayang gampanan yung oversight ng ng hindi ng partially, impartially, hindi dapat namin nang gagampanan. So ang nangyari, um, uh, uh, question ni Congressman Erice si um, Secretary Bonoan, um, doon ba sa mga nadagdag sa BICAM, alam niyo? Ang sagot ni, ni Secretary Bonoan, hindi ko alam yan kasi BICAM. Okay? So nagmosyon si Congressman Erice, sabi niya, um, kung hindi alam ni, ni Secretary Bonoan, ang may alam niyan yung, yung BICAM.
Hmm.
So nagmosyon siya na imbitahan si Congressman Zaldy Co kasi siya ang chairman ng Committee on Appropriations noong twenty twenty-five. So may tumutol.
Hmm.
Tumutol si Congressman Abante, ayaw niya. Basically, nung nag-uusap, ang sinasabi, hindi pa pwedeng iimbitahin ang isang sitting congressman as a resource person. So ibig sabihin, hindi pwedeng panumpain na siya ay magsasabi ng buong katotohanan. At voluntary lang ang pagpunta ng congressman. So sabi ko, kung voluntary ang pagpunta ng congressman at pwede siyang tumanggi, paano niyo sabihin na pati congressman iimbi- iimbestigahan natin? Eh sabi nga niya, um, hindi pwede, hindi siya pwede i-compel, hindi siya pwedeng pilitin na pumunta. So sabi ko, anong klaseng ano to? Um, impartial committee. So, so doon pa lang, nagpapatunay na hindi talaga walang sisihing congressman doon. Maliban siguro kung uh, kaaway nila yung congressman, yun ang hahanapan nila ng, ng sisi. No? Okay, next.
Hmm.
So sabi ko, um, dapat imbitahan si Zaldy Co kasi tinutu- tinuloy ko lang yung sinabi ni Congressman Erice. Unang-una, yung hinihingi ko small committee report, wala talaga. Hanggang ngayon, wala. So,
Walang lumabas at all?
wala linabas at all. So, ilang, ilang araw na yon. So, ibig sabihin siya lang makakasagot nun. Pangalawa, doon sa BICAM, insertion ng pinag-uusapan, kailangan niya rin paliwanag bakit napaka-powerful niya na under his name, pwede siya mag-propose ng, ng um, insertion worth thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand na dinalagay niya sa iba't ibang distrito. Okay?
Okey.
Ang ibig sabihin nito, kasi kung normally, kung kaming congressman, magre-request kami ng dagdag na pondo doon sa distrito namin, ang lalabas na requestor is kami, kami yung proponent, at mapupunta rin doon sa distrito namin. Pero dito sa mga, sa thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand, ang proponent lahat nito, iba-ibang distrito, si Zaldy Co, hindi yung district congressman. So, ang ibig sabihin nito, kung titignan mo, hindi ito request ng district congressman, hinapunan sila ng pondo ni Zaldy Co. Okay. Meron dito yung mga sinasabing bloated yung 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 budget, di ba? Meron tayong nabanggit na dalawang dalawang distrito, no, na napakalaki ang budget, no?
Yung lumobo sa bicam.
Ano po?
Yung lumobo sa bicam yung original allocation.
Oo, oo. Naglagay siya doon ng doon sa isang distrito, si Zaldy Co ang proponent, linagyan niya isang distrito ng three point two billion at nilagyan niya isang distrito ng three billion one hundred five million seven hundred fifty-nine. So ibig sabihin, nagtatapon sila ng pondo doon.
Hmm.
So yun ang mga dapat itanong. Anong basis, kung hindi naman nag-request yung congressman na lagyan ng proyekto tong distrito niya, anong basis mo para maglagay ng proyekto doon sa distrito na yon? Ibig sabihin, mas alam mo yung pangangailangan kaysa doon sa sa congressman? Okay, number one yan.
Okey. Oh, oh, sorry, sorry isang question lang para ma-establish natin 'no.
Yes. Yes.
Um, papaano niyo na-establish na ang proponent si Zaldy Co nitong, ah, thirteen point eight billion?
Hindi, records yan eh. Records. Records yan.
Nakasulat 'yan?
Yes, nakasulat yan.
Under his name, ibig sabihin siya nag-farm out nun?
Yes, yes, yes. Nakasulat po yan.
Anong anong dokumento yung pinagbabasehan niyo rito na siya yung nag-farm out?
He, okay, ganito yan. Okay, ganito. Buti natanong mo, natanong mo, um, uh, um, uh, Christian. Di ba hinahanap-hanap na nga kung sino yung, kung ano yung mga insertions, di ba? Hinahanap-hanap yan, di ba?
Yeah.
Natandaan mo yun? Di ba, na, di ba hinahanap kung ano yung mga insertions?
Yeah, yeah.
So para malaman kung sino yung nag-propose, hiningi natin sa kanila kung uh, uh, sino yung mga nag-propose. Binigay nila, yan ang mga nag-propose. Tapos yung district, madali mo naman makita kung saan distrito pumunta, di ba?
Okey.
So yun, yun lang, yun ang gusto ko ipakita nga kahapon. Hindi ko alam bakit natakot na takot sila na ipakita. Kasi baka sabihin, oy, inimbento mo lang yung thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand, di ba?
Eto yung laman ng U S B na pinapakita niyo?
Bakit? Oo, papakita ko lang yung title ng project, magkano yung halaga, sino ang proponent o proposer, saang distrito napunta. Yun lang papakita ko, hindi ko alam bakit na naman takot na takot sila.
Ano 'to binlock kahapon?
Para lang,
Formally, it was blocked?
di ba ayaw, di ba? Di ba, <laughs> di ba hinarang, hinarang, hinarang ako magsalita nung yung U S B pinag-uusapan ko?
Oo.
Di ba?
Okey.
So, <laughs> oh, next.
<chuckles> Mukha ba baka ba magkabukingan?
Ano, ano?
Mu baka ba magkabukingan? <chuckles>
Hindi, ah, ah, naka-prepare lang ako na para hindi na sabihin, inimbento mo lang yan eh. Saan mo kinuha yung thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three? Eh di pa pakita ko itemized, di ba?
Pe pero Pero ano anong basa niyo, Congressman, bakit kayo pinigilan?
Isa-isa.
Mukha bang may natatakot na baka mabuking?
Eh, hindi, tal-, eh, lahat naman ayaw nila eh. Lahat, lahat naman ayaw nila, di ba? Ayaw naman nila. Hindi naman talaga impartial yon. Lokohan lang yung committee na yon, di ba?
Okey.
Ayaw nga imbite. Una, hinamon-hamon nila si, si Magalong na sabi, huwag mo kami lahatin. Papaimbita ka namin para sabihin mo sino yung sinasabi mo nakaka twenty percent. Sabi naman ni Mayor Magalong, nakita ko interview, oh, pag inimbita niyo ako, sabihin. O kahapon, sabi ko, imbitahin niyo. Hindi, tsaka na kasi madami pa tayong pag-uusapan eh. Paano namang madami pag-uusapan? Eh di ba yung tinuturo ni Magal, ni Mayor Magalong na pinakamalaking nakuha, twenty percent, eh nasa Congress. Eh di ba kung may nagnanakaw, gusto mo malaman kung sino yung pinakamalaking nakuha, hindi yung pinakamaliit, di ba?
<chuckles>
Eh sa kanila, gusto nila unahin yung sinasabi na yung contractor kumita ng ten percent. Eh, yung ghost project talagang, yun, grabe talaga yun. Ibig sabihin, one hundred percent nakuha ng kung sino man doon. Pero pagkatapos ng ghost project, gusto nila yung, yung mga contractor. Eh bakit yung twenty percent di na natin alamin kung sino ba yun?
So so mukha ba nagiging selective yung investigation, tinututukan lang yung D P W H tsaka mga contractors?
Eh, siyempre, meron silang istorya na gustong palabasin, di ba? Kumbaga may sacrificial lamb.
Hmm. Eh, papaano naman yung congressman na sangkot? Yun ang tanong diyan, eh.
Eh kaya nga, eh, hindi nga pwede imbitahin yung congressman, di ba, Christian? Sabi nila hindi pa pwede.
Yeah.
Eh kaya nga, ang question, bakit ba ayaw imbitahin si Mayor Magalong?
Yun
Di ba, he will, he will say it under oath.
Okey.
O eh, kung nagsinungaling siya, di may problema siya.
Mm.
Di ba?
Oo.
Hinamon nila eh. Ilan sila nagsalita dyan? Tsaka tignan mo to, Christian, ha? May ginamit silang term, hindi ko lang pwedeng um, uh, um, gamitin yung term to be um, sensitive to religion, no? Pero in other words, yung term na ginamit ni Magalong, na sinabi nila kahapon, parang pinapalabas lokohan eh, di ba?
Oo.
Di ba? Eh di ba dati ang tapang nila? Pag yung TRICOM, sinabi mo ng loloko o ano, Di ba? Papatawag ka, oy, fake news yan. Pumunta kayo dito, magpaliwanag kayo.
Contempt ka.
Contempt ka. O ngayon, ba't di na i-contempt? Patawag nila. Eh sinabi, lokohan eh.
<chuckles> Wait lang, sorry.
Okay.
Itong thirteen thirteen point eight billion na-establish na sa BICAM in-insert ni Zaldy Co at lahat ba yan flood control?
Ah, hindi naman lahat flood control, in fairness. Ibig sabihin, iba-ibang proyekto to. Hindi naman lahat flood control. Hindi naman talaga lahat flood control.
Okey, pero Infra.
Infra, infra. Lahat D P W H.
Okey, lahat ba yan questionable, yung thirteen point eight?
Ay, hindi ko, hindi ko alam. Hindi, it's, it, it's questionable. The reason why it's questionable for me is because bakit iba yung, di ba yun yung binabanggit ko? Meron nga iba district congressman. O, ba, di ba dapat district congressman dadalhin mo sa distrito mo? At bakit kailangan dumaan kay Zaldy Co? Ibig sabihin, kung congressman, magre-request ka, dapat ikaw ang requestor. Ito, ito, it seems, it seems, hindi naman request ng congressman, pero nadalan siya ng proyekto doon sa distrito niya. Yun ang gusto kong sabihin, Christian.
Hindi ba ano yan, baka naman sabihin dahilan, eh, ako nga yung chair ng Appropriations Committee, so dapat dadaan sa'kin. Pwede bang palusot yun?
Eh, hindi nga, hindi nga request no, ni congressman eh.
Nilagyan lang niya.
Di ba kasi kung, kung kunyari, okay, maganda yung tanong mo. Lahat kami magre-request sa chairman ng Committee on Appropriations, tama?
Yeah.
Okay. Yung request ko na napagbigyan sa BICAM, o yan, very transparent ako, may mga napagbigyan, ang nakasulat na proponent o requestor, ako.
Hmm.
Ito, hindi nakasulat na requestor o proponent yung district congressman.
Okey.
Di ba? Yun ang pagkakaiba eh. Chinek ko yan eh. Yung madami doon, madami, madami na yung congressman na nag-request napunta sa distrito niya. So yun, alam mo na yung congressman talaga nag-request.